Ito guys, Supremo po, bagong-bago pa. Ilang buwan na po ito, tatay?
Wari magpapaisang taon pa lang eh.
Papaisang taon po. Ito mga idol, sa mga basher natin dyan, yung mga nagsasabi, bakit daw pagka ganitong motor, hindi daw dinadala sa warranty? Ito po ay dinala na sa warranty. Ano pong sabi sa inyo?
Ay, hindi nila alam eh kung anong sira. So hindi ko pa dinala sa tatay mo.
Oh, hindi daw po alam ang sira. O yun, dinala sa aking ama, sabi nga daw ay hinatulan ng aking ama na bearing. Tama naman mga idol. Ito po yung mga sinasabi natin na marami nagko-comment, ang alam lang ay mag-comment. Kaya po yan mga idol, ay dinala na nga sa atin kasi yung mga dinadala sa atin na gusto nyong dalhin sa warranty ay nakakailang balik na sila sa casa. Pero ayaw naman gawin. Kagaya ni tatay, pabalik-balik. Sasabihin kung ano problema, ayaw sabihin kung ano yung problema ng motor niya. Kagaya nito, ito yung tunog. Nakailang balik na ako kayo doon? O, nakatatlong balik na, pinababalik-balik. Nagagawa naman. Kung may babayaran, babayaran. Kung wala, ipapagawa na daw ni tatay sa labas, kaya pinagawa na sa atin. Ayan, sa atin pinagkatiwala yung motor niya. Oh. Tingnan niyo po. Yan, mahalinghing.
Push button, wala na rin.
Nawala din daw po ang push button, gagawin natin. O, diba, bagong-bago pa. Wala pang isang taon.
Mamatay ako sa katatadyak.